Ha? Oh. Huwag ka masyadong magmadali.
Blow, blow. <laughs> Napaso.
<laughs> Oh, wag na kasi. Wag na.
Ah, napaso.
Nagtampo na Alex. Si Alex kasi.
Huwag naman yun.
Nagtampo na eh.
Yan, sinisisi mo na naman ako.
Oh, malaglag ka Tana ha. Dito ka at baka malaglag ka.
So, sa person na galit sa ingay ng mundo, ante, ito yung para sa atin. Kung nakikita
O, kain na tayo mga ka-baby loves. Kakain na kami ni Tana. Yehey! Magsasarili ng kain si Tana. Gusto mo pumunta Christmas party sa court? Me, you and ano, Saki will attend Christmas party for kids. O, sige na, eat na. Kasi you will come there. Later, mga to.
Mita.
Po.
I'm ten, I'm twenty-four, baby.
O, kain na kasi pupunta tayo sa... Stroke, kakain na! Ha, pupunta tayo ng court.
Mita.
Opo. Ah, gamitin mo yung ano mo, ha?
Mita.
Po.
I'm twenty-four yet.
Opo. Gamitin mo yung costume mong ano, Christmas, ha?
I'm twenty-four yet, Mita.
Ano daw?
I'm twenty-four.
Ano daw?
I'm twenty-four yet.
Hindi niya daw ma-blow.
Ah, hindi mo ma-blow?
Hmm, so arte.
Ah, ayan. Ayan, baby ko. Ay, hindi na yan mainit, oh. Hindi na hot, oh. Tikman mo. Mm.
Ay, hot.
Hindi na yan hot. Mm. Open your mouth. Si Sak nga, halos magaling kumain kahapon nga eh. Kumain si Sak eh, nakakatawang bata niya. Pagkahilot, kumain na siya eh. Mm. Kain na kami mga kabebe loves, kain tayo.
Ta.
Po.
Ayun na.
Ay, patay.
Hmm?
I'm ten ubos.
Ayaw niya na daw.
Ba't ayaw na?
Ta. I'm ten ubos. I'm ten.
Ay, di tayo makakapunta ng court pag di inubos. Di ba mag-Christmas party tayo doon? Di ba? Kasama si Sak? Mm. Kami lang ni Sak pupunta pag hindi kumain si Tana. Mm. Dali na, ah. Kain na, Tana. Para pupunta si Sak, pupunta si Tana. Mm. Very good yan kay Kapitan.
Si ate. Nahanap ni ate niya.
Hmm?
Nahanap ni ate niya.
You know? Hi, Saki!
Sabi niya, let's go, Tana.
Hi, Saki, baby! Wow! Uy, Estro, punta tayo sa court mamaya. Christmas party ng mga bata. Dali natin si Sak at saka si Tana. Kiss mo na si Sak. Kain na, Estro. Asan yung isang upuan dito? Nasira na ba yun?
Saan? Kiss din si Sak kasi malamig ang sahig.
O, huwag mong awayin si Sak. Kumakain na yan si Sak. Bibi! Bibi, Saki!
Yeah.
Hi! Kain ka na, bibi ko. Kain na yan si Saki.
And, sino meron dyan? Ikaw. So many eggs.
Patay na si Lolo, sir.
Wala ah.
Tang ina.
Hmm, ayun na naman bunga nga ni Ari.
Strawberry.
Pero kunin mo yung upuan doon sa may terrace ko. May dalawang upuan doon. Kunin mo yung isa. Yung puti. Gagamitin na yun dito at kulang ang upuan.
Ala, so many eggs na.
Kumain na kayo.
Thanks.
Pabebe talaga ito siya.
Kain na, Tro. Wala akong upuan.
Ayun, oo.
Grabe, sobrang lamig ng tubig. Tara, Sak. Tara na. Ha? Ah, lamig yun.
Bakit niyo kumain ito? Ang ate niyo naman. Wala nang ulan naman strawberry. Tignan mo.
Ayan. Five, seven.
Hugas ka ng pinggan mo, Tro.
Kaya mo na lang ito.
Ano ka nang hugas ng pinggan?
Mm, ulan, ang ulan, ang pangit ngayon pumunta dun, no? Naulan.
Ba, saan Christmas party?
Ha?
Saan yun?
Diyan sa court, sa may Mamatid. Kids, ano?
Okay na yun.
Pag hindi umulan, tara sa... Iisa rin natin yung mga bata. Wala namang palista-lista eh. Basta pumunta lang daw doon eh.
Maraming salamat. Ako nga pala si Miss
Alis nga, pwede pa eh. twelve years old nga eh. Pwede pa eh.
Sama ka, be.
Oo nga.
Tama, sumama ka lang.
Mm, sabi ko nga. Sabi ko nga sa mama eh.
Hindi ka naman magpa-party, ano ka?
Mm-mm. Hindi ka ma mag...
Mukha ka ng dalaga eh.
Sure ah. Ito kay Sak to. Ay kay Sak na lang. Kay Tana to, hindi naman kinain.
Usod ka nga, be. Dito ka sa talaga.
Mm.
Mami, kas ang laki-laki.
Ba't nakadress ka, sis?
Init kaya, hindi nag-aircon yung isa dyan, malamig daw.
<laughs> Oh, ang lamig-lamig na ulan. Aircon ka ng aircon.
Kagabi pa yun, di.
Ang lamig-lamig ko. Siya.